Mula umpisa hanggang matapos ang ruta mga guys, apat na beses kami nabagsakan ng ulan. Imbis Seven Cities ang aming ruta ay lain-lain nga barangay ang amo na sudlan. Te, way tamay mo kay basa na nga amo no bunubon kag ita-ita. Hello mga morning sa inyo mga guys, no? So adlaw na naman ang ating pagsipa-sipa. So alam nyo ba mga guys, so ngayong adlaw ay hindi na mainit kasi nga parang uulan. O, lantawan nyo na ba lang aton nga langit-langit?
What?
O, nagagalom-galom na te, wala ta mahimo kay man mabasa sa. So ayan na mga guys, so mag-uumpisa na tayo sa pagbabike, no? Bali dito tayo dadaan mga guys sa may San Antonio Oton. Pero bago yan mga guys, may nakita kaming buhawi. Yun pala sa may unhan. Ala, nag-aagsik-agsik na ang laway sang langit. Ba, mabasa agad mga galiko. Diretsyon mo kaya nagtago-tago muna kami. <laughs> Te, kita mo, katunto. At nang huminay na mga guys ang ulan, no, ay nagkamatamat na kami.
Gago!
Pero ah, dugay-dugay, nagusdang na naman. Tiway na may imo, masilong muna si Maninoy ninyo, no, at ang mga upod ko. So pagkatapos mga guys, bumalik naman kami ulit sa may dalan kasi naguntat na siya, labay-labay lang ang ubraya, ay ambot na lang gida. So dahil nga ganito mga guys ang sitwasyon ng ulan-ulan, no, ay gusto sana namin mga guys yung ruta ay Seven Cities, pero hindi na siguro madadayon mga guys kasi nga medyo basa na nga ako ni ita-ita. Mm, way tamahimo kay man. Kung diretso namon to mga guys ang Seven Cities, base hindi namon mabalaan kon sobrang ulan doon o di kaya madadanlog kami. Ah, nagpasya na lang ang grupo mga guys na magliko sa ibang barangay. So dito tayo mga guys susulod pala sa papuntang dalan ng Mispa mga guys. O pero paglabot natin doon sa may ibabaw mamaya ay magliliko tayo doon sa may Barangay Ingwan mga guys, no? Tapos maagyan din natin yung Barangay Luwan-Luwan, and then maglalapos tayo sa Malublob mga guys, magdudulog tayo doon pakadto naman sa may Linis Leon. Ah, Linis Leon ba yun? So pansinin niyo mga guys, no, mula doon kanina sa may Santa Rita ay na hindi na kami naulanan.
Hinangag.
Pero pagdating namin dito sa may unahan ng Kagay, oh, naulanan kami.
No! God, please, no!
Nung pagdating namin mga guys sa may ibabaw, sa may waiting shed malapit sa may Mispa, ay nagliko kami sa may banda wala, banda wala, sa may left side bala mga guys, ha. So nakikita nyo yung dalan na pasaka yan mga guys, o pakadto yan sa may walang araw. Ah, naagyan na yan natin dati, no? So dito tayo magdudulog mga guys, o, sa malawig na siminto na daanan. Bali maglalapos ito sa may Barangay Ingwan. O, nakakadto na kamo de, wala pa ay. Te, pareha ta eh. <laughs> So ayan mga guys, no, bali yung nakatultol pala dito na daanan ay si Cap Ruben. Bago yan sinulod mga guys, ginamitan niya muna ng Google Map kasi pag hindi mo ginamitan, laban-laban, magtatalang-talang gid kami. Ay ambot na lang gid. Ah. So paglabot natin mga guys sa may idalo, meron tayong maagyan na overflow, pero meron medyo malawig pa ito mga guys. Oh, madamo ka pa alagyan na bato-bato.
Tuloy naman dyan, Ivan. Ah! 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 Wow! Okay! Okay! Pre! Dito, pre! Puta! Puta! Alang, alang ito. Okay! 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 Sige, pre! Sige, pre! Ayan, ayan. Sige, hindi mo naog, hindi mo naog. Okay. Sige, diretso, diretso. Danlog, danlog sa may piyaka. Danlog. Sige, sige, sige. Ala, ala nga. Ala! Ay, di puta.
At dahil nga kinutoy tayo mga guys sa pagkadlaw at sa pagtiklod, ay pinahanap ko muna si Boy Spalto ng Tiangge. Oh my God.
Bakal.
Kita nyo sa sobrang kapoy niya, mm, tinawag niya na lang yung tindira para maglapit sa amin na magdaho sa Mountain Dew, no. Tapos yung isa kong upod mga guys, no, ay naputulan ng spoke. So sabi ko sa kanya, liliso-lisuin muna natin yan papunta doon sa kabilang spoke para naman maiipit. Ay hindi sa sagabal mga guys kasi nga wala kaming dalang tools na pang-utod.
So ayan na, paalis na tayo. Barangay Ingwan tayo dito mga guys. Oh. Ayan, oh. Ganda ng lugar nila. Ang problema lang dito, malutak talaga. <laughs> Kaprobinsya pre mo. <laughs> Sudsud na.
At nang makatapos na kami mga guys sa pagmirinda, ay namatamat na namin yung ruta dito namin, oh, kasi nga puro taklad yung aagyan natin. Mag-aagi naman tayo mga guys sa matatagas na bukid-bukid bago natin malabot yung tinatawag nating Barangay Luwan-Luwan. Sa mga hindi pa nakapunta dito mga guys, oh, ang ganda pala ng area nila. Medyo tabingi lang yung daanan pero sobrang ganda ng lugar. Medyo mabugnaw mga guys yung problema dito. Naglalagas yung mga aso. Mm, kita ninyo, muntik ko nang hinampas sa kanila yung siplon ko. Ay, ambot na lang gid ah. At nung makalapaw kami mga guys sa may barangay Luwan-Luwan, no, ay takla naman na siminto. Pero may nagyan tayo dalawang gwapa, o kaya nagmarites muna ako bago kami umalis. Syempre, shoutout muna kay Ma'am Yang Yang and then kay Ma'am Sherlyn, no. Ang sarap nilang kausap, puro anghel yung mga kaharap. Ala. Uh, grabe talaga yung ruta nila dito mga guys. Oh, so ayan na nga mga guys, no, finally gumuha na tayo sa may dalan. Pero bago yan mga guys, magpupundo muna tayo dito kasi nga nag-uulan na naman. Diyos ko, nakapoy na ako, mapapasmo na yung itlog ko, animal.
Wow!
So pamilyar siguro sa inyo mga guys yung barangay na ito. Yung nakaraang vlog natin ay dito tayo lumabas. Pero ngayon dito tayo susulod. Pero hindi tayo mga guys dadaan sa inagyan natin dati, no. Meron kasi itong sipak papunta doon sa may barangay ng Hines sa may Leon. Dito tayo aagi, no. Pero bago natin malabot yon, ala, magdudulog muna tayo sa malutak na dala na ganito ba? O kita nyo, Slide si kumpare ko. Kakapoy gali mga guys sa mga muni nga lagyan, no. Kapit pagit nga nagawanans ka, ay ala, dumabuang-buang ka, ambot na nang gida. So bago kami mga guys tumabok sa may sapa-sapa, no, ano pakitang gilas muna si Boy Lutak dito. Oh, grabe talaga yung skill ng bata ito. Parang Superman ba, lupad pero wala brief nga dala, animal. So sa may gusto pala sa ruta na ito mga guys, no, magalong talaga kayo kasi nga yung inagyan namin dito ay merong landslide area, no, kaya be safe tayo mga guys sa pagra-ride, no. Ay, ingat-ingat kasi nga grabe yung ulan-ulan ngayon. So yan na nga mga guys, no, yung huling barangay na lalapusan natin, yung barangay Tinaan Norte, no mga guys, sa may Leon. So maraming maraming salamat sa inyong panood sa aking video. Hanggang dito na lang ako mga guys kasi nga mababasa na yung siplon ko. So maraming maraming salamat sa panood ninyo. God bless to all. Paalam na po. Kayo naman, nabasa na ang bike ko. Ay, awa.